Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito kay Cj Opiaza sa kanyang performance sa Miss Grand International Preliminary Competition. Pasado kaya? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International Preliminary Competition tayo ngayon. Kamusta nga ba ang performance na ipinakita ni Miss Philippines Cj Opiaza? Yes! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Yan ang masasabi ko. Grabe, panalo. Panalo ang linis, ang plakado ng performance na ipinakita ni Cj Opiaza dito sa preliminary competition ng Miss Grand International. So, mamaya na ako magre-review ha, kasi uulitin ko muna. <laughs> Kasi syempre, yung mata ko ay iba yung nakita ko doon, iba yung nakikita natin dito sa napapanood natin. And then, ang gusto ko lang malaman kung parehas ba sila. Kaya mamaya na ako magbibigay ng reaction ko sa preliminary competition. Doon na muna tayo kay Cj Opiaza performance. So, sa nakita ng dalawang mata ko, talagang hindi nagpahuli ang pambato natin na si Cj Opiaza dito sa performance niya sa Miss Grand Preliminary Competition. Talagang nag-level up si CJ kumpara doon sa ipinakita niya na performance noong swimsuit competition. So, ako masasabi ko talagang wow, panalo. So, yon. So, sa swimsuit, grabe, ang sexy tignan ni Cj Opiaza. Gusto ko yung hair niya na straight hair. Talagang nagwe-wave, sumasabay sa kanya yung kanyang hair. Kapag, alam mo yon, gumagalaw siya. So, ayun yung isa sa mga parang magandang ginawa ni CJ na straight hair lang kaysa doon sa kulot. Kasi kapag kinulot niya, medyo mabigat tignan. Pero eto kasi na straight lang, syempre yung galawan niya, mas makikita mo talaga. Sumasabay sa galaw niya. And then, in fairness kay CJ, Ang ganda ng performance niya nung swimsuit. Ang linis-linis, the way kung paano niya ihakbang yung mga paa niya, the way kung paano siya mag-project, tumingin sa camera, talagang ang perfect, 100%. Wala naman akong masabing butas. So, medyo natakot lang ako dun sa paikot-ikot, paikot-ikot niya ng balik na mga dalawang beses. Sus ko, sabi ko, delikado talaga yung ginagawa niya kasi baka mamaya madulas, tapilok, alam mo yon. Pero grabe ang performance ni Miss Philippines. Talagang plakado talaga from the point to the point and then from the start until end. Talagang yung energy level, grabe. Tapos, alam mo yon, yung galawan niya, talagang plakado, sumasabay sa music, sumasabay sa harap ng camera talaga. So, yon. So, gusto ko din yung nagtabi silang dalawa ni Miss Peru, tapos sabay silang tumingin, tapos yung buhok niya talaga, pak! So, yon. So, grabe. Para sa akin, sa lahat na nakita ko doon na nag-perform ng swimsuit, I think si CJ talaga yung masasabi kong energy, perfect, and then I think she's number one para doon sa swimsuit sa akin, ha. Ewan ko sa mga hurado doon na nakaupo, na namimili. Pero kung ako ang tatanungin mo, talagang performance ni CJ ay talagang angat talaga sa lahat. Kasi ramdam mo talaga, ultimo yung energy. So, kilala doon si CJ na isa sa mga best in performance talaga. Totoo. And then, pagdating naman sa evening gown, so maraming nawo-worry kasi sabi ng ganon, si Ryan Uson ang designer neto. Pero grabe, hindi tayo binigo ni Ryan Uson. Thank you kay Ryan Uson sa napakagandang creation ng kanyang evening gown. Talaga namang masasabi ko, ang bongga, ang linis ng pagkagawa, yung detalye talagang wow. Ito yung tunay na gold, di ba? So, yun, no? Yellow and gold. Yellow yung kapa, tapos gold yung gown. Tapos kapag tinignan mo talaga yung gown ng malapitan, grabe, ang ganda ng detalye. In fairness din kay CJ, nadala niya yun ng bonggang-bongga. So medyo may ano lang ako, sana yung pagkalakad niya sa gown, medyo sana yung kapa ginanon niya. Tapos dahan, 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 ganon. Para mas nakita talaga yung project, di ba? Pero in fairness naman kay CJ, talagang si CJ energetic. <laughs> Kung pag-uusapan natin yung pagiging energetic ni CJ, talaga nag-uumapaw talaga. Sobrang panalo talaga.
Ang ganda ng pagka-execute niya doon sa evening gown. Bukod doon sa maganda na yung gown, hindi siya nalamon ng gown, nadala niya ng bonggang-bongga. Kumbaga kung ako ang tatanungin mo, sumang-ayon talaga lahat eh kay CJ. Yung performance niya sa swimsuit, yung performance niya sa evening gown. Actually, doon nga ako na-worry kasi sabi ko, ang ganda ng performance niya sa swimsuit, sana mag-shine din siya sa evening gown. In fairness naman, isa siya sa mga nag-shine like a diamond star sa evening gown. At talaga yung performance level niya talaga, wow, winner. So, yon. Ayun yung nakita kong performance ni CJ na talagang sobrang natuwa ako. Dahil both evening gown and swimsuit talagang pak, panalo. So, yon. So, grabe. In fairness, to the highest level. Kaya nga sabi ko, dito sa kabuuan, I think ha, malinaw si CJ na nasa top 5. Para sa akin, sa competition na to. So, malinaw si CJ na kaya niyang tumungtong ng top 5. So, malinaw si CJ na makakarating sa top 5. I hope so. Ayun yung observation ko, ayun yung analysis ko. Pero hindi ko kasi alam kung ano yung analysis ni Mr. Nawat at kung ano yung nakikita niya. Kasi kapag tinanong mo kasi sila, alam mo kasi ang mga Thai kasi mahilig talaga sila sa mistisahin, mahilig sila sa magandang mukha. Para sa kanila, hindi nila tinitignan talaga yung performance level talaga. Pero hindi ko alam si Mr. Nawat. Kasi kapag nagtanong ka ng mga ibang kandidata doon, sino ang gusto mo? Ang gusto nila si France, gusto nila si Peru, gusto nila si, alam mo yon, yung mga Asian kasi. Hindi ko alam kung may insecurity ba sila sa Philippines. <laughs> Parang yun yung nararamdaman ko. Kapag tinanong mo sila, hindi sila naka-base doon sa performance. Naka-base sila doon sa sino ba ang maganda ang mukha, sino ba ang maganda ang gown, yung mga ganon. Imagine ninyo, ako tatanungin ninyo, kung performance ni India at performance ni Philippines, talagang winner talaga si Philippines para sa akin. Pero, meron din kasi talagang pinapakita si India na napaka-queenly nung dating niya, especially doon sa evening gown. Yung evening gown niya talagang wow, ayun talaga yung nag-shine like a diamond star talaga siya. So aminado naman ako doon. At kapag tinignan mo talaga yung mukha niya, talagang she's pretty, ganon. Pero ang weak naman ng performance niya, kung titignan mo naman sa swimsuit round, hindi naman ano. So, sapat lang ba na nakalakad ka? Sapat lang ba na, ayun, maganda ka sa evening gown? So, ayun eh, medyo nako-confuse ako dun eh. Ano ba talaga hinahanap nila? Performer o hinahanap nila ay queenly? So, yun. Kasi magkaiba yun. <laughs> And then, Kapag tinignan mo din si Spain, talaga mapapasabi mo, ay, ang ganda ni Spain, grabe. Oh, ang ganda niya sa red gown. Pero, yung performance niya, weak. Pero kung iisipin mo, ito kasi yung mga babae na hindi na kailangan gumalaw ng todo-todo at mag-effort. Kasi effortless sa madaling salita. Kasi, can walk. Kasi talagang titignan mo sila at nag-shine talaga sila kahit wala silang ginagawa. So, ayun, doon ako nako-confuse. Kaya sabi ko, okay, it's between Spain, Philippines, and India. So, kapag tinignan mo, tapos, naloka din ako doon sa result ng best in performance, I see France. Dahil nag-wig. <laughs> Nag-wig tapos tinanggal. <laughs> Performance na. Kasi kung performance level ang pag-uusapan, ina-expect kong mananalo dito I see, tawag dito, ang ina-expect kong mananalo dito ay si Philippines. Sa totoo lang, sa best in performance. Kasi performance level talagang to the highest level. Talagang nag-perform siya ng bonggang-bongga. Pero naloka ako, napunta siya kay France. <laughs> Si France na, oo, sige, nag-perform din naman si France, but una, naka-wig, tapos tinanggal yung wig, so palakpakan yung lahat. So performance na ba yon? Pero kasi kung titignan mo, performance, I think it's, yes, si France, isa siya sa mga nandoon. And then, I think Peru, talagang performance level din yung ibinigay na energy. And then, Philippines. Philippines talaga, isa sa mga nakita ko talagang highest performance, kumbaga yung energy level. Kaya lang nagkakaroon kasi ng ano, yung, at sila Impa kasi yung bumoto niyan eh. I think they are loved and they are happy to see na, ayun, katulad nga ni France. In fairness naman si France, yung energy level niya nandoon. But, ayun, ganun talaga eh. It's competition. Wala naman tayo magagawa, di ba? So, sana paandar pala ang labanan, ganon. So, yun. Parang kasi ang iniisip nila, ano ba ang paandar mo? Ano ba ang pasabog mo? Ganon. So, bukod doon sa performance mo. So, yon. Anyway, para sa akin is kung pagbabasihan natin yung performance ni CJ, ay talaga namang plakado, malinis ang galawan niya, at ang ganda talaga ng mga movement niya, yung posing niya, yung projection niya, talagang wala akong masabi. So, performance ni CJ para sa akin, doon sa preliminary competition, ang lakas maka top 5. Kung kagabi, I think si CJ ang isa sa mga mapipili sa top 5. I hope so. O, di ba? So, yun. Para sa akin ha, si CJ talaga. Sabi ko nga, naku, mukhang magmi-Miss Grand na talaga si CJ dito. Talaga na-amaze ako sa galawan niya. Kaya lang, syempre, marami pa rin talagang mga kandidata na, alam mo yun, hindi natin alam na, ano, less effort sila eh. Tapos, yung galawan nila, soso lang. Tapos yung ganda nila, grabe. Yung mga ganon.
So, nakakaloka. Pero ilalaban ko si CJ na, ano, I think, kung suswertehin talaga si CJ, kaya niya maiuwi yung corona sa performance na ipinakita niya. Siguro, ang suggestion ko lang kay CJ, pagdating sa evening gown, medyo lagyan niya lang ng konting, alam mo yon na queenly move, ganon. Oo, kasi ang taas talaga ng energy niya eh. Kahit evening gown talaga, pak! Oh, pero pagdating sa swimsuit, I think she's the best in swimsuit para sa akin. Kung meron man sigurong award na best in swimsuit kagabi, I think it's Cj Opiaza. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo at reaction ninyo sa nakita ninyong performance ni CJ dito sa Miss Grand International? Natuwa ba kayo? Saan ba kayo nahinaan? At saan ba kayo nakagalingan? And then, tingin ba ninyo talagang kaya natin tumungtong ng top 5 ngayong taon na to dito sa Miss Grand International 2024? And then, kung ako naman ang tatanungin ninyo, ang reaction ko ay bongga! Wow! So, yon. So, ganun talaga guys. So, medyo nakakakaba. Papunta na tayo doon sa exciting moment. Ilang araw na lang malalaman na natin kung ano nga ba ang magiging resulta sa paghihirap na ginagawa ni Cj Opiaza dito sa competition ng Miss Grand International. And sana po patuloy po tayong sumuporta, sumuport para sa laban ni CJ, lalo na sa mga social media, katulad na lang syempre ng mga botohan na nagaganap Instagram. So sana maka-follow tayo doon at makaboto tayo doon kasi nalulungkot ako doon sa Power of the Year. <laughs> Wala doon si CJ. So sana maipollow natin ng bonggang-bongga yung suporta kasi pinapalo naman ni CJ. At huwag natin kalimutan na ipagdasal si CJ para sa kanyang tagumpay sa laban niya dito sa Miss Grand International 2024. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon! Guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!